Sila po'y nagiging abala sa kanilang pamumuhay. Ano po? Ngayon, ang sabi dito mga kapatid, basahin natin ang nasa Awit 27:14. Maghintay ka sa Panginoon, magpakalakas ka at magpakatapang ang iyong puso. Mga kapatid, dalawang katangian ng taong nag-iintay sa Panginoon. Una, ang sabi dito, magpakalakas ka. Bakit kaya magpakalakas ka? Ang mga taong nag-iintay sa Panginoon, minsan ay hindi nagiging malakas. Nanghihina. Sasabihin nila ay nasa pintuan na. Bakit kung nasa pintuan na? Ay ba't hanggang ngayon ay wala pa? Ayan, nanghihina na sila. Kaya ang ginagawa nila, hindi na sila abala sa pagbabasa ng banal na kasulatan. Hindi na sila nag-aaral ng Spirit of Prophecy. Hindi na sila masyadong nakikinig sa mga ginagamit ng Panginoon bilang nagbibigay ng pampalakas sa kanilang pananampalataya. Ang iisipin nila, boring. Ano mga kapatid? Sana mga kapatid, wag ganito po ang mangyari sa bawat isa sa atin. Ano po? At isa pang mapapansin natin mga kapatid, bakit sinasabing magpakalakas? Sapagkat ang tao ay kampante. Anong ibang term sa kampante?
Panatag.
Panatag. Ibang English sa kampante. Anong English sa kampante? Okay.
Kontento.
Kontento. Ano? Contentment. Ang mga taong kampante, mga kapatid, sila yung mga taong ayaw gumawa. Walang iniisip. Ano po? Noong panahon ni Lolong Noe, lagi natin pag-aaralan yung panahon ni Lolong Noe. Ang mga tao, hindi nila iniisip na magkakaroon ng isang malaking baha.
Tama, totoo. Dahil hindi
Hindi nila iniisip na lalakas ang ulan, na yung ulan ay babaha hanggang aapaw sa bundok.
Dahil hindi nila pinaniwalaan.
Ito ang katangian ng mga tao na ito po ay hindi sila naghihintay. Ano po? Kaya ang tao pala naghihintay, hindi kampante. Kaya ang sabi dito sa ating talata, magpakalakas. Bakit magpakalakas? Sapagkat kailangan ng tao ang Diyos sa paghihintay. Hindi sa kanyang sarili lamang. Kasi pag sa kanyang sarili, ay wala mga kapatid. Sabi nga ay Philippians 4:13, lahat ay aking magagawa doon sa nagpapalakas sa akin, mga kapatid. Ano po? Ang tangi lamang makapagbibigay sa atin ng kalakasan habang tayo nag-iintay sa ating Panginoon. Eh sino?
Ang Panginoon, hindi natin kayang palakasin natin ang ating sarili. May mga tao, may mga kapatid na nagsasabi, Brother Edwin, abay ako na may malakas na. Ako na may matibay na sa pananampalataya. Oh, pero mga kapatid, nasaan ang mga nagsasabing matibay na sa pananampalataya?